Hello, good afternoon mga kalangga. Ayan, dito tayo ngayon sa court ng Dorotea 2. Ayan, ang daming bata. Oh, kasi dito mga kalangga, ang dami dito, malamig. Malakas ang hangin dito mga kalangga. Pero kung doon tayo sa loob ng ating bahay, sobra init. Ayun ang bata. Hello! Ah, bakit ka umiiyak, be? Ha? Inaaway mo? Ah, naglalaro lang kayo. Ayan, mga kalangga, oh. Dito nagtatambayan yung mga bata. Ayan. Ayan, oh, tingnan mo naman. Kanya-kanya silang basketball. Oh. Saan man kayong lugar, mga kalangga, paki-share mo ng aking video, paki-comment kung saan kayong lugar, kung saan nakarating ang aking video. Ayan, mga kalangga, oh. Ayan, mga bata naglalaro kasi dito kasi ang tambayan ng mga bata pag tanghali kasi ano, malamig. Ayan. Kahit ako rin, dito rin ako mga kalangga nagtatambay. Kasi malamig. Sa bahay kasi mainit. Ayan mga kalangga. Ayan, naglalaro sila ng hula hoop. Hula hoop. Ayan. Ito nga pala mga kalangga, gagawin niya ng ano, oh, eskwelahan. Ayan, oh. Malapit na rin yan mga kalangga matapos. Ayan, oh, yung mga bata dito, oh, naglalaro. Thank you so much mga kalangga. Bye-bye.